Guys, pag may itinanim, mayroon tayong aanihin guys. Tingnan nyo po, mag-harvest po.
Okay.
Ayan guys, mag-harvest tayo ng mulberry. Guys, ito na po yung puno ng mulberry. Itutok nga. Ito po yung puno ng mulberry. Ito po yung mga bunga. Mag-harvest po tayo. So, ayan po, guys. Marami ng puno ng bunga. Ayan. Ang daming bunga. Masarap po ito, guys. So, ayan ha, guys. Huwag, huwag mong iano yung paa ko, ha. Ayan, guys, oh.
Ah, pag violet na, hinog na.
Pag violet na, hinog na po yan, guys.
Eh, pag pula, hindi pa.
Pag pula, medyo maasim po yung pula.
Hmm.
Pero pag ganitong kulay na po is masarap na siya, matamis. Maalat-alat na matamis. So, ayan.
Harvest time ka pala eh.
Harvest time, guys. Ito, guys. So, tingnan mo, guys. Yan, dami. Yan, dami na, guys. Kunan mo nga yun, Be. Ang daming bunga, oh. Nasa ilalim, oh. Kunan mo yan, nak. Yan. Okay na yan. Follow for more. God bless everyone. Bye.